Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini ngayong Pebrero 2, 2025. Ngayong Pebrero 2, ang enerhiya ng araw ay sumasalamin sa kakaibang pagdiriwang ng Groundhog Day. Sa ganitong pagkakataon, binibigyan ka ng pagkakataon na muling yakapin ang iyong likas na kuryosidad at pagkamakatawid sa mga hindi inaasahang kaganapan. Ang iyong kakayahang mag-isip at kumilos ng mabilis, at ang iyong likas na pagiging mapanuri ay magsisilbing gabay mo sa mga pagsubok na maaaring sumulpot sa araw na ito. Habang ang araw ay nagiging mas masigla at puno ng posibilidad, tandaan na ang pagiging bukas sa lahat ng uri ng karanasan at pagkakataon ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na pananaw sa iyong mga pangarap at layunin. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ipagpatuloy ang pagtangkilik sa mga ideya at plano, at huwag hayaang ang takot ay humadlang sa iyong pag-usbong. Pagtanggap at pagpapalawak ng iyong kuryosidad at pagkamangha. Ang enerhiya ng araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay puno ng mga misteryo at posibilidad na kailangan mong matutunan at yakapin. Sa pagkakaroon ng Groundhog Day, isang pagkakataon para sa muling pagninilay at pagbabago, iniimbitahan ka ng universo na maglaan ng oras upang magmuni-muni sa iyong sariling mga hangarin at kagustuhan. Sa tuwing ikaw ay magmumuni o mag-isip tungkol sa iyong mga pangarap, maglaan ng sandali upang balikan kung anong mga bagay ang talagang nagpapasaya at nagpapalalim ng iyong kaligayahan. Minsan, ang pinakamagandang desisyon ay nanggagaling mula sa mga simpleng bagay na dati ay hindi mo pinapansin. Ito ang panahon na magbukas ng bagong pananaw at magtangkang magtakda ng mga bagong layunin, isang hakbang na magdadala sa iyo patungo sa mas mataas na antas ng kabutihan at tagumpay. Sa bawat pagkakataon ng buhay, ang pagiging bukas sa mga bagay na magbibigay sa iyo ng pagkamangha at kagalakan ay isang mahalagang susi sa personal na pag-unlad. Maging handa na tanggapin ang mga kaganapan na magbibigay sa iyo ng mas malalim na kahulugan sa buhay.
Hindi lahat ng bagay ay laging makikita sa unang tingin, ngunit sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, magkakaroon ka ng pagkakataon na makita ang kabuuan ng iyong mga karanasan sa mas malinaw na paraan. Kaya't yakapin ang bawat hakbang, gaano man ito kaliit o kalaki, at maging masaya sa mga magagandang bagay na dumarating. Pag-interpret ng iyong intuisyon at pagtitiwala sa iyong sarili. Ang araw na ito ay magdadala ng isang natatanging pagkakataon upang pakinggan ang iyong sarili at tanggapin ang mga pagpapasya na nagmumula sa iyong pusong tumutok sa iyong mga damdamin. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Aries, ang mga emosyon ay maaaring magising at magdala ng matinding pagsabog ng enerhiya, kaya't magandang maglaan ng oras upang magpahinga at magmuni-muni. Sa tuwing ikaw ay magsisimulang makaramdam ng labis na tensyon o alalahanin, maglaan ng oras upang huminga ng malalim at hayaan ang iyong katawan at isipan na magbalik loob. Sa ganitong pagkakataon, ang iyong intuisyon ay magiging iyong pinakamahalagang gabay. Huwag matakot na sumunod sa iyong mga nararamdaman at magtiwala na ang iyong kakayahang magdesisyon ay makatutulong sa iyo upang magtagumpay sa anumang sitwasyon na iyong kaharapin. Minsan, ang mga pagkakataon na hindi mo inaasahan ay nagiging pagkakataon para sa pinakamatinding pagbabago sa iyong buhay. Kaya't sa bawat pagkakataon na magmumuni-muni ka tungkol sa iyong mga layunin at pangarap, hayaan mong gabayan ka ng iyong inner self patungo sa mas magagandang bagay. Huwag mag-atubiling gamitin ang iyong likas na talino upang mag-interpret ng mga emosyonal na sitwasyon at magdesisyon ng matalino. Ang iyong lakas ay nagmumula sa iyong likas na kakayahang mag-isip at kumilos ng may katapangan. Pagyakap sa mga pagbabago at pagharap sa hamon ng emosyon. Ngayong araw, maaari mong maramdaman na ang iyong mga emosyon ay lumalakas at nagiging mas intense. Ang impluwensya ng buwan sa Aries ay naghihikayat sa iyo na tanggapin ang mga matitinding nararamdaman at gawing pagkakataon ito para sa iyong sariling paglago. Sa halip na umiwas sa mga nararamdamang ito, maglaan ng oras upang mag-reflect at tanungin ang iyong sarili kung paano ang mga ito ay makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Ang mga intensyon ng araw na ito ay maaaring magbukas ng mga pagkakataon upang magsimulang magbago ng pananaw o magsimula ng mga hakbang na iyong pinapalampas noon. Ang mga magagandang pagbabago ay madalas nangyayari sa mga hindi inaasahang sandali, at ito ang panahon upang magtiwala na lahat ng ito ay magdadala sa iyo sa mas magaan at mas matibay na kinabukasan. Kapag nagsimula kang maghanap ng mga sagot sa iyong mga nararamdaman, laging tandaan na hindi mo kailangang mag-isa sa iyong paglalakbay.
Ang iyong mga kaibigan at pamilya ay naroroon upang magbigay gabay at suporta, kaya't gamitin ang mga relasyon mo upang mapalalim ang iyong pag-unawa at pagkakakonekta sa iyong mga nararamdaman. Paghanap ng pagkakataon sa mga pagkakasalungatan. Ngayong araw, may potensyal na magkaroon ka ng mga sagupaan o hindi pagkakaintindihan sa mga tao sa paligid mo. Ngunit huwag malungkot o mawala ng pag-asa, sapagkat ang mga ganitong pagkakataon ay nagiging oportunidad para sa malalim na pag-unawa. Huwag matakot sa mga hamon ng relasyon, sa halip, tingnan ang mga ito bilang pagkakataon upang palakasin ang iyong koneksyon sa iba. Ang tunay na lakas ay makikita hindi sa pag-iwas sa mga problema, kundi sa kakayahang magpatuloy at magtulungan upang lutasin ito. Kung may mga pagkakaiba kayo ng opinyon, maging bukas sa pag-usapan ito ng maayos. Ang mga pagkakaintindihan ay nagiging daan sa pagpapalawak ng iyong mga pananaw at pagpapalalim ng iyong relasyon sa mga mahal sa buhay. Maswerteng elemento at gabay para sa araw. Maswerteng kulay, asul at berde. Ang asul ay nagdadala ng kalmado at balanse, habang ang berde ay nagpapalakas ng iyong pag-unlad at pagbabalik loob sa mga mahahalagang aspeto ng iyong buhay. Maswerteng numero, 3, 5, 9. Ang mga numerong ito ay nagbibigay gabay upang matulungan kang magtagumpay at makahanap ng solusyon sa mga hamon. Maswerteng crystal, amethyst at citrine. Ang amethyst ay magsisilbing proteksyon laban sa negatibong enerhiya, habang ang citrine ay magdadala ng kasiyahan at pag-unlad sa iyong buhay. Maswerteng gawain, maglaan ng oras para sa mga aktibidad na magbibigay saya sa iyong puso, tulad ng paggugol ng oras kasama ang mga mahal sa buhay o pagsubok ng mga bagong libangan. Ang mga ganitong aktibidad ay magdadala ng kaligayahan at magpapalakas sa iyong emosyonal na kalagayan. Pagwawakas ng araw at pagpapalakas ng iyong kaluluwa. Habang ang araw ay nagtatapos, huwag kalimutan na magpasalamat sa lahat ng magagandang bagay na iyong naranasan. Ang bawat hakbang na iyong tinahak ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas matagumpay na bukas. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang matutunan ang mga bagong bagay at palakasin ang iyong sarili, kaya't magpasalamat sa bawat oportunidad na dumarating. Isaisip mo na ang iyong likas na talino at pagiging bukas sa mga bagong karanasan ay magdadala sa iyo ng mas magagandang bagay. Ang buhay ay puno ng posibilidad, at ikaw ay patuloy na pinapalakas ng universo upang magtagumpay.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.